Ang series ay nagsimula sa paghahanap ng mga pirata sa dagat para sa nakatagong kayamanan ni Gold Roger, isang Pirate King. Sa Loguetown, dalawampu't dalawang taon bago ang kasalukuyan, ang kilalang pirata na si Gold Roger ay dinala sa isang mataas na plataporma upang bitayin sa harap ng maraming tao, kasama si Marine Vice Admiral Garp na nagbabantay sa pagpapatupad. Matapos bigyan ni Admiral Garp ang parusang kamatayan, nagtanong ang isang manonood kay Roger kung saan niya iniwan ang kanyang kayamanan.
Where's the treasure?
Sinabi ni Roger na iniwan niya ito para sa sinumang makakahanap nito at agad siyang sinaksak sa likod ng dalawang sundalong Marines. Ang mga tao ay parang sumasabog sa kaguluhan at mabilis na nagkahiwa-hiwalay. At tumawa si Roger habang naguguluhan at nababahala naman si Admiral Garp. Ang huling mga salita ni Roger ay magmamarka ng simula ng Great Pirate Era. Sa kasalukuyan, sinabi ni Monkey D. Luffy sa isang news co, isang uri ng ibon ang kanyang hangarin na lumabas sa dagat at bumuo ng isang piratang tripulante upang maging bahagi ng panahon na sinimulan ni Roger. Si Monkey D. Luffy ay isang masayahing pirata na may pangarap na makita ang alamat na kayamanan o kilala sa tawag na One Piece, habang naghahanap siya ng tapat na tripulante na kailangan niya upang makalayag sa malawak na karagatan. Sinubukan niyang kunin ang news co upang sumama sa kanya, ngunit lumipad ito palayo. Naiwan si Luffy mag-isa sa isang maliit na bangka na mabilis na napupuno ng tubig, at nang mapagtanto niyang walang pag-asa ang bangka, sumakay siya sa loob ng isang bariles na lumutang palayo matapos lumubog ang bangka. Palutang-lutang si Luffy sa gitna ng isang labanan sa dagat sa pagitan ng Alvida Pirates at isang pasaherong barko at nakuha ang bariles habang nagaganap ang labanan. Pinamunuan ni Kapitan Alvida isang babaeng pirata at ng kanyang tripulante sa pagsalakay sa barko, kung saan madali nilang napasuko ang mga kalaban. Matapos magtipon ng mga bihag, hiniling ni Alvida na malaman ang lokasyon ng bounty hunter na si Roronoa Zoro na pinaniniwalaan niyang naghahanap sa kanya para sa kanyang bounty. Isinisiwalat ng isang tauhan na dinala nila si Zoro sa Sixes Island, ngunit hindi kasama ang pangalan ni Alvida sa listahan ng mga target ni Zoro. Ito ay nagpapuot kay Alvida na pumatay sa lalaki gamit ang isang hugis patong pamalo at inutusan si Koby na linisin ang dugo. Sa gabi, nililinis ni Koby ang pamalo sa ibaba ng deck nang marinig niya ang paggalaw mula sa loob ng isang bariles. Habang lumalapit siya dito, biglang lumabas si Luffy, dahilan para sumigaw siya sa takot at napilitan si Luffy na patahimikin siya. Hinahanap-hanap ni Luffy ang imbakan ng mga pagkain at tinanong kung nasaan siya, at sinabi ni Koby sa kanya ang tungkol sa Alvida Pirates.
Inihayag ni Luffy na siya ay isang pirata rin, na ikinagulat ni Koby dahil hindi siya nagmukhang ganun dahil iba siya sa mga mabangis na tao tulad ng mga tripulante ni Alvida. Tinanong ni Koby si Luffy kung bakit niya gustong maging isang pirata, at sinabi ni Luffy na nais niyang makita ang kayamanan ni Roger na One Piece, layagin ang Grand Line, at magkaroon ng mas maraming kalayaan kaysa sa sinuman. Ito ay ikinagulat ni Koby, na nagsabi kay Luffy na ang Grand Line ay kilala bilang Pirate Graveyard. Bukod dito, nagulat siya sa pahayag ni Luffy tungkol sa kalayaan dahil siya ay tila alipin sa tripulante ni Alvida. Habang natutulog ang Alvida Pirates, sinabi ni Koby kay Luffy na kailangan niyang umalis ngayon bago sila mahuli. Ang dalawa ay nagdahan-dahang umakyat sa itaas ng deck kung saan natutulog ang mga tripulante, at pumunta sila sa timon kung saan kinuha ni Luffy ang isang sagwan. Habang sinasabi ni Koby sa kanya kung paano makarating sa pinakamalapit na lupa, inikot ni Luffy ang sagwan at hindi sinasadyang tumama sa isang kampana at nagising ang mga tripulante kasama si Alvida. Galit na lumabas si Alvida at hinarap ang dalawa. Naniniwala siya na si Luffy ay isang bounty hunter na inupahan ni Koby upang habulin siya. Tahasang ibinahagi ni Luffy ang kanyang mga saloobin tungkol kay Alvida pati na rin ang sinabi ni Koby tungkol sa kanya, dahilan para ilabas ni Alvida ang kanyang bakal na mace at atakihin sila sa galit. Ang natitirang mga miyembro ng tripulante ni Alvida ay sumali na rin sa labanan at isa sa kanila ay binaril si Luffy, ngunit inabsorb ng kanyang katawan ang bala at ibinalik ito patungo sa nagbaril sa kanya. Pagkatapos ay inihayag ni Luffy na mayroon siyang hindi pangkaraniwang kakayahang i-stretch ang kanyang buong katawan na ginagamit niya upang maiwasan ang mga pag-atake ng mga pirata. Hindi sinasadya ni Alvida na sunugin ang kanyang barko na Miss Love Duck habang nagwawala at sisihin si Koby para dito, dahilan upang patayin si Koby. Gayunpaman, hinadlangan ni Luffy ang pagpalo gamit ang kanyang ulo ng walang masamang epekto. Pagkatapos ay inihagis niya ang kanyang braso na umaabot ng malayo bago ito bumagsak kay Alvida, sinuntok niya sa isang galaw na tinatawag na gamgam pistol. Sa lakas ng suntok tumilapon si Alvida palabas ng barko at sumuko ang natitira niyang tripulante. Sinabi ni Luffy kay Koby na kunin ang isang bangka at rasyon para sa kanya at kay Koby, na napagpasyahan niyang sasamahan ito. Ang kanyang paglalakbay ay nagsisimula ng tulungan niya si Koby, isang deckhand na napilitang maging alipin, na pilit makatakas sa isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Susunod, ang pagtatagpo ni Zoro, Nami at Luffy. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, maaaring pindutin ang like at subscribe button. Maraming salamat sa inyong panonood.